So, yun. Makapag-ceiling na rin.
Ay, ito.
Yan yung panel board namin. So, yan yung mga breaker namin, nilagyan namin ng ano, full cladding para tatakpan yung mga layout ng pipe.
Tubo.
So, itong kabila na to, sa cladding din yan.
Nasa ako tinirahan ng pako kahit 10.
So, ganyan talaga ang ginagawa pag ano,
Hindi mo lang tinirahan ng pako kahit 10 piraso.
para mas maganda siyang tignan.
Ito.
So, maglalagay lang tayo doon ng ano, manhole. Ayun. Ayusin na lang yan. Lagyan na lang ng takip para sa manhole.
Guys, guys, hello guys. Welcome to my guys.
Na dito yung tinanggal mo.
Yung ko sa'yo maliit.
Oo, ang taba ni. Oo, ang taba ah.
Mang Pino, sa'yo to? Sa'yo to?
Hindi, kay Mang Bin yan.
Ayaw mo nang mataba. Yung iba gusto mataba. Tapos ngayon, naghahanap ka ng maliit.
Ayaw.
Hanapan kita na bigyan kita ng talim na maliit. Nandito sa iyo yun eh.
Kaya nga.
Yan. Yan yan.
Tama nga.
Diba? Ito. Ay, malaki-laki yan.
Ayan. Mas malaki pa kaya dito eh. Pwede ito sa tok, no? Saan ba?
Inaano ko yan kasi pa naglagay ako ng mga dumating na yung mga ilaw sa wall.
Ay, ito. Teka. Iniiwan mo lang yan dito.
Wall light, oh.
Magkakabit kasi ako ng hamba.
Oh, dito lang yan.
Nakatok lang yan.
Para sa wall, pag naglagay na ako ng mga wall light.
Hiram mo lang. Hiram mo lang ako dyan. Yung susi natin.
Ayun ang wala sa akin. Na-turnover ko na yun sa'yo. Ayan oh.
<laughs> May banas mo.
Yan ang malupit natin ano. Karpintero all around. Oh. Mas maganda na siya tignan. Mas mapapaganda pa yan pag napinturahan na. Namasilyahan na. So kalimitan, ganyan naman talaga yung ginagawa. Kasi yung panel natin, yung breaker natin, naka-ano siya, hindi siya masyado nakabound dito sa wall gawa ng yung wall natin, ganyan lang kakapal. Halos 20 lang to. So pag dinikit na pinasok natin dyan yung panel board natin, wala na. Labas na yung likod. So ang ginawa ko dyan, in-approve nila na bound lang kalahati. Ayan.
Hanggang dito yung panel. Nakabaon, tapos may nakalabas pa siya. Mahingi ako.
Sobra-sobra naman yung video. Yun lang tatakpan ko.
Sige. So, yan. So, yan muna guys. Sa sunod na video siguro tapos na yan.
Hindi linis.
Pinturado na rin.